Yun mga guys, welcome back naman sa atong YouTube channel mga kabro. Guys, for today's video mga kagoys, biyahe ta karon pa North Cotabato. Sayo kay ta ni biyahe mga guys kay para dili kita traffic diri sa Davao. Actually, naa pa ko sa Davao mga guys. Ang Davao mga mapay pag biyahe na ako mga guys, no. Ay mo siya mga guys. Nindot kaya ang panahon karon kay kuan. Mainit. Wala kayo ulan. Okay kaya ang panahon ng pagbiyahe karon. So narita sa upa mga ilang traffic light mga guys. Wala pa na kuan. Wala pa nagandar, sige pag kipot-kipot murag Christmas tree mga guys, no. Sayo tagbiyahe karon, lami kayo ang panahon. Landag kayo ang langit. Dong ta diri mga guys. Nindot ning buntag ang biyahe kay wala kay traffic. Tagsa pa ang mga agi. Kung biyahe na kag mga alas 9 to alas 10, padung alas 11, traffic na ang mga kasada. Kay wala na may truck ban. Sa pagkarong oras diri sa Davao, wala na siya truck ban pa karon. Ayan eh. Wala kay nakita nga mga dagkong sakyanan. Kining bachelor, exempted ni sila kay pasaheroan man eh. Wala lang mga dagko nga sakyanan, mga 6-wheeler to 10-wheeler. Bawal mosulod sa ngarong orasa mga rush hour ang mga dagko nga sakyanan. So makasulod lang sila sa alas 9 na mga guys, no. Padong alas 4. Ay daghang mga estudyante diri mga guys, nangatang og sakyanan kay klase naman ron. Ano siya mga guys ang NHA. NHA ni siya mga guys. Kaya ang dagan diri wala pa kay kuan.
O na siya mga guys. Hinlo pa yung kasada, tagsa pa kayo managan. Tapos nindot pud kayo ang panahon. Nindot kayo ang panahon. Wala kayo yung ulan. Hindi kayo lapok atong sakyanan ani. Kapoy ra ba tigwasi kung sakyanan mga guys. Kita na ko ang dalan. Ano siya mga guys, ang San Nicolas. Time check, napata sa 6 AM. Mga guys, kini nga sakyanan okay pa ni. Masinti pa ni siya sa mga light vehicle. Di pa ni siya bawal. Pero mga sakyanan nga mga food, mga tambal ang karga, okay ra sila, mga frozen, okay ra na sila, di na pwede sila mag-standby kay madaot ang ilang mga karga siguro. Mga frozen. So, lang to siya mga guys, no. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw mga guys, sa mga bagong pasok diha. Pagka naman ganahan mo subscribe, ay pindutan lang ng subscribe kung para okay kayo mga kabro, mga guys. Oh, daghang salamat mga guys. Mga lang to ako ang ikapaambit sa inyo ha, karong na vlog, no. Kita-kita na buta sa next video mga guys. Bisin makapalupad ta og drone. May usahay nga di ta kalugar og palupad og drone kay kadali og uli. Karon dito si malangan ko uli dito sa Kidapawan kay mag-supervise ta sa ato ang project sa pagbuhos dito sa driveway mga guys. Og daghang salamat. Kita na po ta next video mga guys. Ani mo din mag-vlog guys, no. Mura tagbuang guys sa istorya sa kita ra isa. Nagsistorya ta sa tuang kamera. Kung di sila kita sa atoang kamera, ingnon gyud daw sa wala na buang man siguro sa istorya sa isa. Ngani gini mag-vlog dito mga guys, no. Sige. Salamat. Og daghang salamat yun. Balik-balik ko na ko. Salamat mga guys. Og bye-bye.
Siya mga guys. Ay, bantayan.